Magandang gabi mga kakampink, mga kabunyog. Ito uli. Pasensya sa abala. Eh, wala sana, pag-usapan natin ngayon yung kuan, yung toyo ni Sara sa ulo, yung para yung tatay niya. Eh, siguro naman yung mga napanood niyo sa news, ah, yung tungkol sa pagmumura ni Sara kay sa ating presidente, kay Bongbong Marcos at sa mga kaalyado niya. Di ba sabi niya, P I niyong lahat. Ngayon, naglabasan na yung mga, kung ano, yung mga, kung anong pag-ugali ni nung tatay niya, ganoon din si Sara. Pero hindi pa rin maganda yun. Eh kung yung mga D D S natuwa sa mga ganong mga galawan ni Sara, ay siyempre matutuwa na siguro yung mga gaya din yung mga, yung mga sapi sa ulo. Pero sa mga gaya natin mga normal isip, eh, hindi na pwede yun. Ang sabi niya, di ba? Nung, kung ano, nung yung di, si Luica, yung isa sa mga staff niya, nagsikat-sakita na. O sa bagay, ang tungkol kay Zuleika, pagkakaalam ko niyan, sa narinig ko kay Atty. Insurrecto, ay dapat sana si Zuleika, ililipat na sana sa kulungan ng mga babae doon sa Mandaluyong. Eh kaso daw, nung binabasahan ng court order, wala daw, ah, biglang sumama pakiramdam. Nahimatay. Umiiyak. Eh, drama, kung ano mga kadrama na ginagawa. Eh ngayon, nung na-confine niya si Zuleika doon sa Mandaluyong Hospital, ang daming sinasabi ni Sara. P I daw si Marcos, P I si Liza Araneta, P I si Romualdez, P I daw tayong lahat. Ito na, kayong mga D D, D D shit, na, sinasabi ko sa inyo, mag-isip naman kayo. Tuwan-tuwa ba kayo sa pagmumura ni Sara? Kasi ang aka-, inaakala niyo matapang na yung isang tao pag nagmumura. Mag-isip naman tayo maayos, no? Hindi porke namura isang tao ay matapang na. Ang isang tao matapang, hindi kailangan idaan sa mura. Anong kailan pa to? Ang anong kuwan ni Sara doon? Kasi gano'n nangyari, no? Di ba? Gano'n nangyari. Dahil sa na-contempt si, na-contempt si Zuleika, ngayon, ang siguro si Sara nag-alala na baka maraming sabihin si Zuleika, si Zuleika doon sa Quadcom. Kunwari, dinalaw-dalaw niya. Pero ang purpose, ang purpose talaga ni Sara doon, ang purpose niya, ganito yon. Na kunwari, pag siya ay nakul-, na, nakulong sa Kongreso o Kamara, magkakaroon ng kuha ng EDSA Revolution, EDSA tres. Yun ang kuha ni Sara, yung talagang yung pakay ni Sara. Yun nga, di ba? Kita niyo naman siguro yan, yung maisog rally ko no ni Duterte, nasa EDSA na, yung may ilang katao na yan na na-organize ni ng mga nila Trixie Angeles. Kasi ganun nga, dahil sa dami ng problema ng mga Duterte ngayon, kung ano-ano naisipin nilang gawin. Di ba? Ay, may ipa-rally sa EDSA. At saka, maniwala ka naman doon sa sinasabi ni Sara na thirty-two million na nahiya siya na siya ay baba sa pisto. Walang thirty-two million, walang thirty-two million. Kahit si Marcos Junior walang thirty-one million. Ako naman kahit ako anti-Marcos, hindi ko malaman ito si Marcos Junior eh. Kung isipin nyo, binababoy siya ng mag-amang Duterte, eh bakit wala siyang palag? Wala ba siyang itlog? O takot na talaga siya dahil sa mga usap-usapan na dayaan? Ano sa tingin nyo? O ngayon, yung kanya, yung ito pala si Zuleika pala, oh, usapang chismis tayo. Ito pala si Zuleika, syuta pala ito ni Sara. Ibig sabihin si Sara, pa pala to, kabilaan, eh, kumbaga, double blade. Isa, sa atin naman, tayo ay para sa katotohanan, wala naman tayong pakialam dyan kung si Sara ay double blade. Pero sana naman, huwag niyang gawing luho yung mga pira na pinahirapan natin, pinahirapan ng taong bayan. Hindi nila pira yan. At kayong mga dinisit kayo ng sambang-samba sa mga Duterte na yan, mag-isip naman kayo na matino. Hindi sa para, hindi para sa bayan ang pinalaban nyo. Ang pinalaban nyo para sa mga politikong ni idolo nyo. Sa loob ng panunungkulan ni Duterte ng anim, anim na taon, ano ba nagawa ni Duterte? May nagawa ba? Ay, yung mga ginagawa ni Duterte, yung mga nakaraang admin pa yun, sa previous admin, kay Pinoy. Hindi naman sa sinasabi na si Pinoy ay maka-Pinoy o dilawan ako, hindi. Hindi yun usapin. Kasi si Pinoy, hindi ko binoto yan. Dahil panahon na yun, makairap ako. Mag-isip man tayo. Palubog na palubog ng bayan. Ngayon, kung si Sara pa rin talaga choice nyo, sa bagay, bahala sa inyo naman eh, karapatan niya yan eh. Pero pag-isip, mag-isip ko ma- maayos, pag-isipan niyo mabuti. Pinagluloko na tayo. Isipin niyo lang yung mga pangalan niya sa O B P at sa D P. May mga pangalan bang na Mary Grace Piattos? Anong klase pangalan yun?
Naisip mo ba yung ganun? Eh, kat- katagalan, bakit pati Renbe, Piwi o Boy Bawang, maglalabasan ng mga ganyan pangalan eh. Kaya yun, isa sa bahala ni yung isa sa staff niya, yung Zuleika, yun ang dahilan. Kaya na-stress kasi ang pagkakaalam ko niyan, yan si Zuleika, ililipat na dapat yan sa kulungan ng talagang natural na kulungan ng mga kriminal para sa mga babae man o lalaki. Eh, nung habang binabasahan si Zuleika ng yung warrant ba yun o isang memo, memo sa galing sa gobyerno, ang daming sinasabi ni, ni Zuleika, no? Nahimatay. Sa bagay, pag himatay niya, natural lang yun sa isang taong, kahit masiguro ako, arestuhin talaga ako, talagang hindi maiwasan yung gano'n na talagang hysterical tayo, hindi maiwasan yun. Kahit masiguro sa akin, eh, kaya nga ni Quiboloy, di ba? Si Quiboloy, sabi niya, lalaban siya, ano mangyari sa kahit na mangyari, lalaban siya sa, sa lupang kanya kanya kinatayuan. Anong nangyari? Eh, takot pala mamatay si Quiboloy, di ba? Sumuko. Parang ganun din yan. Ngayon, si, yung si Duterte, yung kayabangan niya na papunta nga niya, papunta niya ang I C C sa Pilipinas, eh sana lang si Marcos Junior matuto naman. Minumura na si Marcos Junior Anong sabi ni Marcos Junior? Ang sabi ni, excuse me ah, ang sabi ni Sara, P I ka Bongbong, P I ka Liza Araneta, P I ka Romualdez. Ano sabi niya? Pag siya daw ay natigi, meron na siyang hitman na, bin, na binayaran para itigi din si Marcos Junior Hindi naman sa pag-ano, ito si Marcos Junior mag-isip na dapat to eh. Kasi una-una presidente siya. Halimbawa, ako nagsabi ng gano'n na si Marcos Junior ay titigihin ko. Malamang siguro, kanina lang magdadampot na ako ng N B I o ano ang mga kuwan ng gobyerno yan, no? P N P, N B I o C I D J, nadampot na ako. Pag ganyan dapat si Marcos, Marcos Junior, ano pa nahihina eh, no? Wala eh. Ano ba talagang panindigan ni Marcos Junior? Ipahuli niya mag-ama o talagang manatili siyang tanga? Hindi naman ta, hindi naman maka, ma, hindi naman Marcos eh. Nung pagtakbo niya Leni in twenty sixteen, hindi ko siya binoto. Kasi si Binay ibinoto ko o si Trillanes. Pero wala, baliwala na yun sa akin yun. Hindi na mahalaga yun kasi ito, ang pangyari ito, hindi ito usapin politika. Usapin to ng pangkalahatan. Usapin ng susunod na henerasyon.
Ito mga Duterte na ito, kapag sila nasusukol, nagmumura, nagagalitan, para kunwari matapang. O nung hinamon sila ni Kawaldi Carbonel, anong dahilan ni Pulo, ni Baste? Walang mamasahe. Sa dami na ninakaw nila sa gobyerno, yan sabihin nila na walang mamasahe. Diyan sa, uh, sa mga kalugar ko sa Samar ha, hindi ko kayo inaasar. Mag-isip na maayos. Ang mga Duterte mga salot. Huwag niyong ituro ng mga bayani mga yan. Nagalit kayo kay, kay Ninoy, kay Ninoy niyo dahil si Ninoy, bayani raw. O para sa akin, bayani si Ninoy. Bayani siya para sa akin. Eh, sa inyo, kayo hindi kayo isip ng tama, hindi talagang magalit kayo kasi si Ninoy hindi para ba, hindi bayani. Pero wala, wala tayong sa usapin ganun. Ang usapin natin, ito nangyari ngayon. Anong sabi ni Sara? Papatay niya si Marcos. Papatay. Putang, uh, excuse ha, P I niyong lahat. Ay kayo mga D D S, kailan ba kayo matauhan? Kailan kayo magising? Ang Pilipinas palubog na. Ay ngayon, pag si Sara ba ang nanalo, tuwan-tuwa kayo dahil tayo ay hawak ng mga Chinese? Ano sinasabi niyo ng mga ang ayaw sa mga Duterte, mga mga gito, mga drugista, mga N P A? Kalokohan yun. Kasi kung talagang ayaw niya mga drugista, dapat sila, sila, yung sila Michael Yang at iba pang mga alyado ng Duterte, dapat matagal na huli yan. Eh kung talagang sabi nga ni Duterte na si Marcos Bangag, eh bakit hinuli yan? Kung galit si Duterte sa rapist, eh bakit si Quiboloy binuhay niya? Pag-isipan natin yan ha. Hindi ko nanunumbat. Kasi wala ko para sa kasi karapatan niya yan eh. Pero mag-isip tayo para sa bayan. O ngayon, sinasabi niyo mga drugista, mga adik-adik, mga ano pa, yung mga anak ba mga Duterte, sa tingin mga matino ba mga yan? Yung mga anak ng Duterte? Sa tingin niyo? Dito sa mga friend ko, maraming mga D D S dito sa F B friend ko ha. Mag-comments kayo kung sa tingin niyo mabu-, ma-, yung mga sinasabi ni Sara matino pa yan. Ngayon, pag matino pa, huwag kayo mahiya, mag-comments kayo dito. Kapag nag-comments kayo, sasagutin ko kayo na maayos. Hindi ko bastos sa tao. Teka lang ha, mabasa mga comments. Salamat sa panonood nyo ha.
Giovanni, ang problema kasi sa mga tao ay masyadong panatiko at uto-uto. Sana magising sila na mali ang kanilang pagtatanggol. Sana nga, Sir Giovanni, yung yung mga sinasabi mo, ganun din sa mga pangatwiran ko. Masama maging panatiko. Kung talagang panatiko, panat-, panatiko ka, maging panatiko ka sa Poong Maykapal o kaya sa inang bayan. Hindi yung mga politiko. Kasi mga politiko, sa politiko, ang politiko, sila ang mga utang na loob sa atin, tayo walang utang, walang utang na loob sa kanila. Ang politiko ay isang tao lang, may hangganan. Kahit pa sabihin na, mo, na nasa panahon tayo ng panahon na yun na Hitler, wala pa rin. Ano nangyari kay Hitler, di ba? Si Mussolini, si Hitler, nagtapos din ang kasamaan nila. Ay, si Vladimir Putin, malapit na rin matapos yan. Yung mga pati ko dyan ni Vladimir Putin, mawawala na rin yan. O kagaya ngayon, si Donald Trump, nanalo. Yung mga kadalas na bumoto sa kay Donald Trump, mga D D S, di ba? Pero siyempre, karapatan nila yon. Ano nangyari ngayon kay Donald Trump? Ang dami niya mga regulasyon na mismo mga D D S umayaw. Pero, well, siyempre, wala tayo doon. Ang, ang hindi lang maganda dyan, kapag pinauwi sa Pilipinas yung mga T N T sa Amerika, dadami sa Pilipinas ang mga jobless. Salamat sa Jubin, sa comments, Giovanni. Danilo Lucina is watching. Salamat, sir. Sir Danilo Lucina. Aspi sa Basan is watching. Shoutout ko yan, san, kung pugi. Wala na. Uh, wala, manipis na ang buhok ko eh. Kaya nagsumbrero na ako eh. Nahiya na ako mag... Ah, kumano sombrero, mag sombrero eh. Kasi hindi na gaya noon, medyo malago pa ang buhok. Medyo may dating pa rin. <laughs> Pero salamat sa panonood, insan, Aspi sa Basan, babes. May nagawa si Duterte patayan. Oo, tama yan. Ang mga ang pinapatay lang ni Duterte panahon na yon, yung mga kumakalaban sa kanya, yung mga kabata, yung mga gaya natin ng mga walang kakayahan pagtanggol sa sarili, yun ang kadalasan sa pinapatay ni Duterte. Pero pagdating sa mga mayayaman, ang pinapatay lang ni Duterte, yung mga victim ng mga sindikato, yung hindi nakalyado, kagaya ni Parojinog.
Ultimo nga, apat na bata, yung four years old. Di ba sabi ni, ni Lascañas, pinakuha ni Duterte, pinatahimik. Kasi pag lumaki daw, baka gaganti. Ganon ang mga Duterte, kademonyo at kalupit. Aspi sa Basang Babes. Bagay, favorite niya yung Piattos. Sarap kasi yung <laughs> Kasi wala maisip na pangalan yung Aspi sa Basang Babes. Insan, ay hindi naman pwede na yung gagamitin na pangalan ni Sara, Emmanuel Sabasan, ay mabubuking siya nun kasi si Emmanuel Sabasan, si Angel de la Guardia ay isa lang. Kaya hindi pwede gamitin siguro mga pangalan. Kaya ang ginamit niya, Mary Grace Piattos. Eh, meron pa nga, Kokoy Villamin eh. Ganon sila kagaling magnakaw. Ang ninanakaw nila, ang pira natin, pira ng gobyerno. O paano ko nasabi yung ganun ha? Kasi ganito yon. Sa inakala ng lahat, ganito, ang akala nila na tayo ay walang naiambag sa gobyerno. Mali ang inakala nila. Kasi halimbawa, pupunta ka ng mga department store, namili ka ng kung ano-ano, sa halagang isang libo, meron bawas na one hundred na value added tax. Yung value added tax na yan, yun ang pinaka-tax mo. O halimbawa sa isang araw, eh di naman siguro sa isang araw, isang oras lang ha, may bibili na milyones na na malingki sa buong Pilipinas. O sa tag sampung piso, o sa isa, one hundred, sa, isa, sa milyones, malaki na imbag nila dyan. Ngayon, sa milyones na yan, dapat tulong yan sa mga gaya, pag na tayo nagkasakit na wala tayo pang, pang bayad ng hospital bill, dapat doon punta yan. Ang problema nga lang, sinasarili ng mga politiko. Ngayon, ang akala naman siguro ng mga itong mga tao na kulang sa kaalaman, na yung pira na yun na binibigay sa mga ayuda, ay galing sa pira ng mga politiko. Yan ang hindi nila alam. Yung pira na galing sa ayuda, galing sa pira, na, pira natin yan.
Connie Atienza, nagawa ni Duterte pamatay. Oh, totoo yun. Ang pinatay pa ni Duterte, yung mga taong wal- walang kasalanan. Ang kadalasan, para sa kanya, di ba sabi niya, pag walang ebidensya, lagyan ng ebidensya. Pag hindi na laban, palabanin, sulsulan. Eh, yung sinabi niya doon sa Quadcom, di ba? Pati doon sa Senado. Eh ngayon, ang mga D D S, tatanggi-tanggi na wala naman sinabing ganun tatay, tatay Digong yun nila, di ba? Ito mga D D S to, may mga talagang mga sapik sa ulo na ito, mga animal na to, mga hayop na to, eh, no? Danilo Lucina. Teka, naghahang yung cellphone ko eh. Derlin Mix Pabian, kasamaan, Biros Kaliban. Salamat! Miss Ganda, Jerlyn Mix Pabian, idol. Si Jerlyn, kamukha ito ni Diana Subire. <laughs> Pero salamat sa panood, Ma'am Jerlyn. Sana magtuloy-tuloy tayo. Sana dumami ang views ko. Salamat ha. Minerva, Lusa, Lusanta, Minerva, Villamonte is watching. Ay, nakabot akong live niya. Sige, salamat, Lusan, salamat Minerva. Salamat sa panood mo. Ito lang naman ay yung kalang, yung vlog ko, saglit lang ito. Yung sa akin lang, kasi malapit na midterm election, marami mabuksan kaisipan. Yung mga natutulog na kaisipan, mga taong walang pakialam sa mundo. Sana, kahit paano sa ganitong vlog ko, kahit ito ay count, maliit lang na channel, o uh, ako lang isa dahil wala man ako suporta, sa pamamagitan nito, sana mayroon silang matutunan kahit paunti-unti lang. Kasi ako naman, ang pinipili ko dun sa mga kinukumuntihan ko ng mga issue, yung abot lang ng aking kaisipan, hindi yung mga pagmamangalalim na, hindi ko kaya yun. Kasi di mo talaga ako professional vlogger. Hindi gaya ng mga D D shit, kahit walang kulang ang kalaman, hala ng hala. Kahit alam nila maalanganan sila, eh, palibasa ay mayroon silang inaasahan, binabayaran sila, kaya hala ng hala lang. Pero ako hindi. Pinipili ko yung mga issue na itinatabi ko sa vlog na to. Danilo Lucina, twelve percent bro ang bat. Oo nga pala, no? Kasi nagawa na pala yung, siyempre, nag-angat na yung mga bilihin, twelve percent na. Bihira na kasi ko, Sir Danilo, mamali, mag, mamili sa mga, kuan, sa mga mall o supermarket. Kadalasan kasi, ang binibilhan ko mga talipapa, Dati lang, nung panahon ni Pinoy, madalas kami ng asawa ko mamili sa mga mall. Kasi nung panahon ni Pinoy, kahit mahirap, mahirap, mahirap din naman kay panahon ni Pinoy, kaso nga lang, <clears throat> excuse, kayang-kaya kasi kahit mababa, mababa ang sweldo, mababa rin ang bilihin nung panahon ni Pinoy. Salamat Sir Danilo ha. Sir Danilo Sino, good evening. Giovanni, kahit naging monarkiya man ang Pilipinas, hindi pa rin magiging hari o emperador si Digong o lalong hindi magiging pamilya royal ang mga Duterte sapagkat hindi na bagay. Tika, tika ha. Tika bala. Tika lang ha. Sorry ha. Wala wala eh. Naghang, naghanga cellphone, naghanga. Ang pamilyang royal sapagkat hindi na bagay ang pangit nilang ugali. Ang gusto talaga ng mga Pilipino ay yung tunay naglingkod sa, talaga sa bayan, mabuting ugali at puso, konsensya. Kaya dapat talaga ihalal ang darating sa halalan twenty twenty yung narapat, halimbawa sina, sina Robredo at Hontiveros. Oo nga sana, Sir Giovanni, hanggat maaari, yung ibubuto ng mga sana ng mga tao, yung mananalo, yung mga senador na tatakbo na talagang may pagmamahal sa bayan, ganyan na Luke Espiritu, France Castro, Arlene Brosas, Chel Diokno, Jose Sakali, Chel Diokno. Uh, si... Basta wag lang yung mga hanin ni Marcos na Duterte, kasi ang mga hanin ni Duterte Marcos, lalo mga yung mga sa line ni Marcos, mga walang kwenta yun, mga Tulfo, wala, mga wala yun. Mga traidor yun. Di ba nung yung Senate ng Senate hearing na pinatawag ni Bato, anong nangyari? Naging kamuting hearing, mabuting ando si Risa Hontiveros eh. Eh paano lang kung wala? Di parang namayari na si Duterte sa Senado. Sana mga kabayan, kasi itong darating na midterm election, ang magdadayan talaga nito, Marcos versus Duterte. Doon tayo sa mga mga yung mga tatakbong senador tunay na gumahal sa bayan. Ngayon, sa mga probinsya niyo, sa mga lugar niyo, mayor o gobernador, kayo na bahala. Pero kung ibubuto niyo yung isang gobyerno o mayor, ang piliin niyo naman, yung may pagmamahal sa bayan. Huwag yung bigyan na kayo ng ayuda, natuwa na kayo. Mali yun. Yung ayuda na yan, pero din natin yan. Natural lang, tanggapin niyo yung mga ayuda na yan. Yun sa natatandaan nyo. Hindi pira ng mga politiko yung mga ayudang ibinibigay sa atin tuwing may kalamidad.
Marilo Cortez. Connie Atienza, wag na siya matakot, tanggap ng bayan na siya ay presidente, endorse na lang siya I C C ng wanted I C C para mawas ang problema ng bansa. Puro pira ang buki, bukang bibig ni Sara. O tama ka, Madam Marilo. Eh, andyan na yan eh. Kaya kasi pinagkadayaan na nung twenty twenty election, dapat ang gawin ni Marcos, manindigan siya sa tama. Kasi gagawin natin, tayo naman ay mga anti-Marcos tuwing may, di ba, tuwing may rally, andun tayo eh. Anti-Marcos ako, anti-Marcos kayo. Pero yun ibig sabihin na lahat na lang ng mga ginagawa ni Marcos, kukontra tayo, hindi. Pagdating sa justice system ng Pilipinas, halimbawa, papasukin ni Marcos ang I C C, marami kay Marcos Junior ang susuporta sa I C C o Interpol. Hayaan na nila yung nandaya si Marcos o si Sara. Paminsan-minsan, isantabi, isantabi mo natin yon. Ang mahalaga ngayon, hustisya para sa mga biktima. Biktima ng mga kagawa ni Duterte. Di ba? Kasi, yung mga troll na yan, tuwang-tuwa lang sila sa mga patayan kasi hindi nila kamag-anakan yung mga nabiktima. Eh, ikaw ba naman, maniwala ka ba naman na fourteen anyos, nakapusos na yung mga kamay, nangagaw ng baril, nag nakipagbaril sa mga pulis? Yan naman naman naging kalokohan, di ba? fourteen anyos. At sana naman, wag na maulit yun. Tama na meron ng isang Duterte naging berdugo sa Pilipinas. Tama na yung ganun. Lalaban na tayo. Hindi ibig sabihin lalaban tayo ng physical. Hindi. Hindi yung ganun. Lalaban tayo para ipaglaban ang katotohanan at ang inang bayan. Hindi ito labanan ng mga kriminal o physical. Ay, hindi man tayo mga violent din tayo eh. Marilo Cortez. Between Sara and Marcos, kay Marcos ako basta payagan na niya I C C. O tama yan na uh, Mama Maria Cortez. Kahit ako anti Marcos, basta yung I C C mapasok lang kay para si Duterte at yung mga sabot sa I C C, kahit kay Marcos, suportado ko na siya. Kabilang ako sa, sa kanya suporta. Talagang ibabalita ko pa. Eh, gaya ngayon, si Mary Jane Veloso, di ba? Yung hindi nagawa ni Duterte na si Mary Jane Veloso ay pauwi Pilipinas para bitayan sana doon sa Indonesia. Walang, hindi na kailangan si Duterte, walang pakialam si Duterte kasi ang pinanindigan niya yung anti-drug campaign niya siya. Kahit si Mary Jane Veloso, alam niyang walang kasalanan.
Giovanni uli. Nako, wala na rin kibo si Marcos kahit minumura na siya. Oo nga eh. Minumura na siya. Ano bang klase presidente ito? Ano ba ang suot ito? Panty ba o brief? No? Ito nga mahirap, no? Hindi natin maintindihan kung si Marcos ay hayagan na pamabastos sa mga ama. Pero parang, baliwala, parang baliwala sa kanya. Hindi ko alam kung takot na takot o nagpapasensya lang. Pero para sa akin, ako ang presidente, kahit nadaya ako, hindi pwedeng ganun. Presidente ako eh. <clears throat> Lalo nagbabanta na sa akin, binabantaan ako na ako ay ititigi. Ako presidente, gagamitin ko kapangyarihan ko. Hindi pwede ganun. O, salamat Giovanni sa panood mo ha. O, paano ulit sa sunod na araw, kung ano maging yung update kay Marcos sa kay, kay Sara, pag-isip mo yung pag-usapan ulit natin. Kasi si Zuleika, napag-usapan natin eh. <laughs> Pero ha, sige ha. Sa midterm election, huwag natin kalimutan itong bunyog. Number eighty-seven sa balota natin. Number eighty-seven. Salamat sa panonood ha. Basta tayo, para sa katotohanan, hanggang twenty twenty-eight, hanggang tayo tumanda, hanggang tayo humihinga. Tuloy ang laban. Bunyog eighty-seven. Salamat. Salamat sa nanonood.